Anong ulam ngayon? Ano naisip niyong ulam? May papakita ako. Konting awareness lang ha. Sabay-sabay natin panoorin.
Ito pa oh.
Kadiri.
So, nasa loob na talaga siya.
Ang dami.
Yikes.
Ito ay lalabas ko.
Diba kumakain nyo lahat yan? Hindi nyo mapapansin sabay.
Kala nila, matatago nila.
Higupin nyo.
Ito ah. Ay, kadamo, kadamo.
Yung mga itlog yan ng ano, ng langgam.
Ew!
Ay, I mean, langaw.
Yuck! Hala, matagal na yan.
Dami, itlog ng langaw.
Hala. Nasa bone marrow siya.
Yan.
Shit, Emil.
Baka diri.